Yay! Ang dami na naman naming supply ng chia. Ah! Quinoa yung isa. Chia seeds. Para sa digestion. Fiber to, no? Fiber.
Fiber, yes.
Tsaka quinoa. Quinoa, tama ba?
Mm.
Quinoa, nilalagay ito sa bigas pag magsasaing.
Mm.
Protein?
Protein.
Para healthy. Stevia. Sweetener. Para hindi na sugar ang gagamitin. Oy.
Sabi one hundred grams lang yung matcha.
Ay, hindi ba itong liit? <laughs> Ano to?
Ano yan?
Ceremonial pala. Ayun, nakalagay. Hindi na kami nagkakape. Matcha na yung iniinom namin. Naman, ilan yan?
two hundred.
Para saan yan?
Dami ko na naman seedlings, yung mga mustasa. Hindi ko pa rin nalilipat yung lettuce.
P V C.
P V C.